I F M News.
Patuloy pa rin ang lingguhang paglilinis ng Barangay District three sa mga bakuran at daan na posibleng pamahayan ng lamok. Isa sa kanilang inaksyonang problema kahapon, Agosto labing-siyete, ay ang mga butas-butas at bitak-bitak na kalsada sa tapat ng Cauayan South Central School. Sa pangunguna ni Honorable Melchor Meris, ang punong barangay ng District three, nasimento ang nasabing bahagi ng daan bilang pakikisa na rin ng barangay sa Brigada Eskwela twenty twenty-three. Sa panayam ng ninety-eight point five I F M Cauayan kay Meris, kinakailangan umano ng agarang aksyon ang mga ganitong issue para maiwasan ang aksidente sa daan, lalong-lalo na sa mga estudyante at motorista. Aniya, kinakailangan ding takpan ang mga bukas na kanal upang maiwasang pamahayan ng mga lamok. Dagdag pa ni Punong Barangay Meris, sa halos limang taon niyang panunungkulan sa naturang barangay ay napanatili nito ang kalinisan at seguridad ng kanyang nasasakupan, lalo na ang kaligtasan ng mga bata. Sa ngayon, nananatili pa ring zero cases sa dengue ang Barangay District three sa loob ng halos limang taon. Narito naman ang naging pahayag ni Kapitan Meris sa kanyang nasasakupan.
Natin na malinis ang ating barangay para po doon sa poblasyon na tinatawag ay nakikita po ng mga dayuhan dito na iba-ibang barangay na pupunta sa atin. Kaya nakikita po nila na, na talagang malinis po ang ating barangay. Kaya kung pwede lang po, uh, magtulungan po tayo at lalo-lalo yung ordinansa po natin dito sa barangay na uh, tapat ko, linis ko, pero ito pa rin, meron pa rin mga bahay na hindi marunong maglinis sa harapan. Kaya kung pwede lang po, magtulungan po tayo para magkaisa po tayo dito sa barangay.
At yan muna ang ating ulat sa mga oras na ito. Ako si Rayward Mata para sa back-to-back number one sa Nielsen at Kantar Survey. Ito ang ninety-eight point five I F M. Idol!
I F M News.